Samantala, bangkay na ng matagpuan ng isang twenty anyos na dalagita na nakahandusay sa dalampasigan ng Lingayen Beach. Ang sospek sa pagpaslang, hawak na ng mga otoridad na mismong boyfriend pala ng biktima. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Suspek sa pagpaslang sa college student sa Lingayen hawak na ng P N P. Nasa kustodiya na ngayon ng Lingayen Police Station ang suspek na isang twenty-four anyos na binata, fourth year college student sa Pangasinan State University at residente ng Anda na umano'y boyfriend ng biktima. Magugunitang Martes ng gabi natagpuan ang bangkay ni Evelyn Salting, twenty anyos, residente ng barangay Sablig Anda, third year sa kursong Business Administration sa P S U na may saksak sa katawan sa dalampasigan ng Lingayen Beach Martes ng gabi. Ayon kay Lingayen Chief of Police Lieutenant Colonel Amormeo Sumini, maraming testigo ang nagtuturo sa suspect na siya ang huling nakitang kasama ng biktima nung gabi ng Biyernes nang mawala ito at nakitang nag-aaway sila sa may Baywalk. Love quarrel ang nakikitang motibo ng mga investigador sa pagkapaslang ng suspect sa biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-two, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sumuko sa otoridad ang suspect sa pagpatay na naganap sa Sitio Cagawayan, Barangay Hiparayan, Pabuhan, Northern Samar. Ayon sa report ng Pabuhan N P S, kusang loob na sumuko ito sa mga pulis. Ayon sa ginawang investigasyon, ito ay suspect sa nangyaring pagpatay noong September twenty-two, twenty twenty-four. Ang biktima ay isang kuwarenta y nuwebe anyos, magsasaka at residente ng Sitio Cagawayan, Barangay Hiparayan, Pabuhan. Ayon sa report, ang suspect na kuwarenta y singko anyos ay kasama nitong biktima sa isang inuman sa loob ng auditorium ng nasabing lugar. At habang nagsasayawan, ay bigla na lamang umanong sinaksak ng suspect ang biktima sa likod gamit ang hindi pa matukoy na matalim na bagay na naging sanhi ng agad itong pagkamatay. Dahil naman sa agad na aksyon ng mga responding pulis ay kusang loob na sumuko ang nasabing suspect. Sa pagsuko nitong suspect ay pinaalam sa kanya ang mga karapatan ayon sa konstitusyon at agad siyang dinala sa Pamuan N P S para sa tamang disposisyon. Mula sa M B C Network News, Arch thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Nagulat ang mga katrabaho ng isang Joseph Angos mula sa Malita, Davao Occidental na matagpuan ang bangkay nito kahapon na madaling araw matapos umanong bugbugin sa Madapo, Bangkerohan, Davao City noong nakaraang linggo. Ayon sa mga katrabaho na sina alias Ann at alias Dong, sinabi nito wala silang narinig na may kaaway o may banta sa buhay ang biktimang si Joseph at posibleng napagtripan lang ito. Naniniwala rin ang mga ito na siya ay binugbog at pinalo dahil sa nakikitang sugat sa kanyang ulo. Sa impormasyon ng D C P O o Davao City Police Office sa pamagitan ng spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, ang biktima ay na-identify ng kanyang kapatid at dinala na nila ang bangkay sa Malita, Davao Occidental. Samantala, nagluluksa at nananawagan ng hustisya ang pamilya habang patuloy pa ang investigasyon ng ating kapulisan. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.